Tanggalin na lang nine. Ayun na previous ka po.
Okay. So, good morning mga ka-Poy's Vlog. Yan, nandito tayo sa Bodega ni Ninong sa Taytay Rizal. Okay. So, napa, makikita ninyo napakadami ng bumibili dito.
Yung ganda nito, madam.
Halos araw-araw yan. Shout out kila Kuya. Yan. Ayun. Yan, kila Madam, shout out po. Maraming salamat dahil po uh, welcome tayo lagi dito.
Hello. Ayan, previous.
And yun, nilabas na po ang portable wireless speaker.
Ganito mga previous natin, bossing.
Lagi yan. Lagi may freebies dito, syempre. Yan, shout out po kay ma'am. Okay. Ano yung binili ni Madam, ma'am?
Dalawa pong ano, itel. Isang P fifty-five, five G na siya, bossing. Tapos itang isang itel A fifty, sixty-four G B and one twenty-eight G B.
Wow! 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 So, pwedeng-pwedeng pang Facebook, pang Google, pang YouTube.
Ay, opo. Pang malakasan natin yan.
Okay.
Yan yung mga bestseller sa amin. Laging ubos talaga, laging sold out.
Grabe, no? So, ito ang papakita ko sa inyo kahit nakita nyo na sa mga nakaraan.
Freebies, opo.
So, lagi sila may freebies na vocal, microphone, stand, mga ka-Poy's Vlog. At syempre, meron silang uh, to, uh, great, nice portable wireless uh, speaker na uh, laging binibigay po sa ating uh, mga customers. Syempre, dito yan sa Bodega ni Ninong sa Taytay Rizal. So, open na open po kayo ditong magtanong sa mga units, sa mga T V, speakers. At ma'am, meron pa rin po ba tayong mystery parcel dito?
Po?
Or may mystery parcel pa rin tayo?
Mayroon pa. Mayroon pa naman.
Okay. Only four nine nine nine.
O, uh, nine hundred ninety-nine.
Tama. Ah.
Always available po yan.
Ano po bang laman ng mystery ano natin?
Uh, mga gadget po. Kasi mystery siya.
Ay, <laughs> okay.
Uh, pero may mga gadget naman.
Okay, okay, okay. May, ano lang tayo.
Hmm. Talagang hindi po sila lugi doon kasi lahat po may gadget yun eh.
Ah, ah, okay. So, i-clear out ko lang. Pag bumili kayo ng mystery parcel na nine nine nine, meron na siyang laman.
Okay.
Pero dahil mystery, hindi po muna sasabihin na unless na binayaran nyo na, bubuksan dito.
Mayroon. Mm-hmm. Yes po, opo. Pwede, pwede pong buksan dito.
Okay. Tapos lahat ng units dito, mga ka-Poy's Vlog, uh, before releasing, ibibigay yung warranty or kung for replacement, seven days replacement po ba?
Mm. Yes po, opo.
And one month, tama?
Uh, opo, ito po siya, ganito.
Ah, okay. So, one month warranty, yan.
Opo.
May resibo rin. At syempre, ite-testing muna nila charging, sound, isi-set up nyo na.
Mm, lahat po natin yung itatry.
Ang galing, no? Kasi sineset up nyo na dito bago i-release yung units.
Yes po.
Yon. So, uh, bundle ay tag-isa, ma'am, no? Yung binili na.
Solo po, opo. Solo.
Solo-solo.
Kaya ito, apat po yung freebies niya.
Okay. Okay, yun.
Kada isa pong items, dalawa yung freebies natin.
Yun, shout out po sa inyo, ma'am, dahil po dito nyo piniling bumili sa Bodega ni Ninong. Yun.
Yes.
Napa, meron na po kayong units na pwede nyo magamit for everyday use.
Everyday use.
Ayun. Pa, pa, lala, yan, lalabas na ni ma'am. Okay, A fifty.
One, two.
So, napaka-solid niyan. sixty-four gig. Tama, ano?
Yes po, sixty-four gig.
Okay. Yun.
At saka ito naman one twenty-eight, itong P fifty-five.
Binuksan na. one twenty-eight gig. Yun. So, napakaganda, napakakinis. Yun, sa abot presyong uh, cellphone, meron ka nang magagamit na pang araw-araw, mga ka-Poy's Vlog. Okay. Yun. Happy-happy na lang sila ma'am at sila sir. Yun. Yan, papakita na, nilabas na sa mahiwagang uh, lagayan ng mga cellphone. Okay.
So, so papakita ko lang din sa inyo. Okay. So hindi lang dyan yung marami. Yung marami din dito. Yan. Speakers, T Vs, mga bundle. Uh, yan. Meron din sila dito yun, napakalaking uh, L E D T V.
two five.
Yan. Mega H D R for only four nine nine nine, fifty-five inches.
Di, di ba may ako lang pera to?
Okay. So mga speakers, one seven nine nine, free U S B.
Oo nga, magkano?
At syempre mga bundle natin na mga uh, cellphone at meron din mga tablet, mga ka-Poy's Vlog.
three two.
Okay. So, yun. Good morning po sa inyong lahat. Okay. So, setting up na. Okay, ang unit. So, napaka-solid, napakadami talagang mga freebies. Syempre, dito sa bodega ni Ninong. Ayan. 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 Maraming salamat po, ma'am, sir.
Libre na ho yan. Wala na akong SIM card na data na.
Okay po, thank you po. Ah, maganda na po siya eh. Yung dalawang unit na bili ko eh, maganda talaga sa quality. Saka fast charger din siya.
Pwede pwede kami po mag-register.
Pwede na lang
Magbabayad ho kayo.
Thank you po.
Ayan.